18 years nga wala ni siya nakagawas-gawas, wala nakalaglaag tungod sa iyang sitwasyon nga dili inton makalakaw na atong gibalikan, dala nato ang wheelchair gikan sa atuang kuya nga nag-sponsor na dili pa gyud siya magpaila. So salamat kayo, kuya. Ito nang ihatod sa ilang panimalay. Imong taong gihatagan og maayo nga ugma, nganuman dako na kini nga kalipay para sa iyaha nga makalaglaag, makakita, makasuroy-suroy gawas sa iyang panimalay. Muna nga God bless kanunay, pasalamaton ta sa Ginoo kay siya gyud ang nagplano, siya gyud ang nagmugna, ug siya gyud ang naghikap sa kasing-kasing sa tagsa-tagsa para mapahatod, mahatag ang serbisyo angayan sa mga tawo nga nagkinahanglan. Padayon lang gyud ta permi. Dili ta mawalaan sa paglaom. Kana manang ligid. Dili man naman kalakaw. Oh, atras, adiri ka atras, atras. Oh. Oh. Oh, kana makalaag mo sa kuan, makalaag mo sa dryer. Sa praktisan, praktisan lang, praktise. Kasi si Oh, dili man ana, sige, sandig lang, sandig. Sandig. Oh, kana na kana yan, itabok mo na yung magkuan ana oh.
Bye.
Bye-bye.
Salamat, kuya.